Si P N P General uh, Torre, panalo na. So panoorin natin ang video, tapusin natin ang video. Ito ay nakakatuwa mga kababayan, no?
Hello mga panalo na siya.
At uh, si General Torre talagang uh, talagang sineryoso ni P N P Chief General Torre yung uh, kanyang uh, ginawa. Ito namang uh, si uh, Duterte is actually, mga kababayan, ako po ay uh, supporter ng Duterte, pero hindi kasi lahat is uh, Duterte, masasabi mo lahat one hundred percent. So, si Tatay Digong lang talaga ang napamahal sa ating lahat. So, siyempre sa mga ibang mga possible na Duterte, so pilit nilang gayahin yung tatay nila, pero uh, hindi naman talaga nagagaya lahat yan, one hundred percent kahit saan. So, siyempre, uh, titingnan natin yung situation, no? So, sa situation na ito, uh, ayan, todo ensayo si uh, Duterte nung unang-una, no? At uh, siya pa ang naghamon kay uh, P N P Chief uh, uh, General Torre. Actually, uh, ito ay may kasamang uh, politika, then syempre yung personalan.
Nila, Torre, kasi matagal ko na talaga gusto makabugbog ng unggoy.
Actually, para sa akin, uh, good ako dito, okay ako dito sa mga ganitong uh, hamunan kasi sports yan.
Kung gusto mo lang talaga ng suntukan, bakit kailangan mo pa mga charity-charity? Why do you need, uh, kailangan mo pang gamitin yung nangyayari ngayon na baha dyan sa Metro Manila?
Kaysa naman yung mag-ambusan sa daan at uh, mayroong mamamatay at nadadamay pa yung mga bodyguard. So, dito sa situation na hamunan ay good ako dito, okay ako dito.
If you're, if you're really serious about this, kung gusto mo yung charity na yan and you need some conditions, then let me lay my own conditions uh, for the event.
So, kanya nga lang, lumalabas dito eh, yun nga, pag uh, meron kang sinabi kasi or meron kang binitawan ng salita, lalo na kung nasa social media or nasa media or napapakita sa buong mundo, dapat gawin mo, ika nga, no?
Kung serious ka talaga, ha? These are my conditions. Pakiusapan mo yung amo mo na presidente
Kasi uh, katulad dito, ayan, si uh, uh, Duterte pa yung unang nag, ano, no, nag, uh, hamon or nag, uh, ensayo-ensayo para Uh, labanan nga itong si General Torre.
and let it come out of his mouth that all elected officials should undergo a hair follicle drug test.
Ang problema dito, eh, kinasahan nga siya ni <laughs> General Torre, kaya nakakatuwa.
Papalagan ko yung charity-charity mo na yan.
Abang-abang nga din sana ito. Kanya nga lang, eh, eh hindi na yata dumating, no, itong si Duterte. At uh, talagang pinag-ensayuhan din niya ni General Torre yung uh, laban sana na ito. Sa totoo lang, ako may vlog nung mga nakaraan, unang vlog kay General Torre, nagpapasalamat o pumapalakpak ako doon sa sinabing yung mga firearms na legit, legal or uh, legit or may papel, eh, hindi na kailangan kumuha ng gun ban exemption. Yan ay inaayos nila at nilalakad. Sana ma-approve yan. So, ito nasundan ngayon dahil dito sa issue kay Duterte at uh, General Torre. Uh, maganda sana ito kung eh, Duterte kasi siyang unang naghamon, eh talagang pinanindigan niya at uh, sigurado mas hangaan siya ng tao. Ang problema, eh, lumalabas sa ngayon, eh, para bang siya, siya yung sabi nga nila sa mga balita is bumahag yung buntot. So, pilit man natin gayahin yung Tatay Digong na may isang salita, eh, mayroon talagang mga pagkakataon na hindi kayang gayahin. So, Kung si Tatay Digong sana ito, kung inabot sa mga uh, panahon ni Tatay Digong, no, na kung saan eh, kaedad lang din sila sana, ah, talagang kakasahan ni Tatay Digong yan. So dito nga sa situation, mas bata si uh, Duterte, yung anak ni Tatay Digong. Kanya nga lang eh, talagang hindi kumasa. Pero napakasaya sana nito, no? Napaka-exciting sana nito kung uh, tinuloy or uh, kinasa yung laban. So yun nga, naka, nakakikinig tayo sa mga balita na kung saan eh, kung ano-ano pang mga demand ni uh, Duterte na kung saan lumalabas parang siya yung hinamon ngayon ni General Torre. So kaya medyo kumbaga kung ikaw ay talagang titingnan mong mabuti, eh, nakakapag, nakakapanghina ba na uy, parang bakit umatras, ikaw na nga naghamon, nang kinasahan ka, eh hindi ka lumaban, di ba? So boxing lang naman yan. So kailangan eh harapin dapat niya. So exciting yan kasi nga pagkatapos sana ng laban dyan, eh maaaring magkabati-bati din yan. So ito yung video na kung saan uh, nag-ensayo si General Torre, no? At uh, ito ngayon talagang sineryoso niya. Ito nasa ring na. Yan yan, nasa ring na, no? At uh, talagang nakasuporta pa sa kanya yung spokesman na si yung babae, no? At uh, talagang sinuportahan ng maraming kaibigan at maraming Pilipino dahil maraming nanonood. So, ayan, ito yung uh, announcement ng uh, referee. Uh, pakinggan natin at uh, ang sabi nga dito is uh, pag hindi dumating yung kalaban is siya na ang panalo. So medyo kahiya-hiya. Bagkus si General Torre dito maraming comment na naman niya na negative. So dahil uh, ginawa talaga niya yung uh, sinabi niya. Bagkus ang isa lang sa punto dito, may isang salita si General Torre na hindi po pwedeng salita lang. Kailangan gawin natin yan. Yun yung nakuha ko ditong punto. So, kaya niya pinakita sa tao na hindi po pwede ng ganun. Kailangan eh, sinabi ko to, hinamon ako, pagbigyan natin or gawin natin. Hindi yung puro salita lang. Uh, yan ay sports, no? Kaya hindi yan masama. So, okay sana yan dahil uh, sa pagkatapos ng uh, laro niyan, eh, sigurado naman yan, eh, magbabati-bati yan. Yun sana ang daan dyan. So, siyempre, may situation lang na si General Torre nasira ang istorya niya doon sa paghuli nga kay Tatay Digong, no? At uh, bakit yung mga time na yun hindi sila nag-react nung hinuhuli or uh, nung na- nandun na. So, wala naman na silang magawa sa ngayon dahil nandun na. So, kaya kumbaga sa ngayon sana ay magbati-bati na para mas ma uh, gawa ng solusyon yung mga problema, no? Kasi hindi naman si General Torre ang uh, kalaban nila dito. Si General Torre ay isang P N P lang din na kung ano yung mga pag-uutos na kailangan sundin, sundin. So alam naman natin yan na sa kahit man sa mga unang mga henerasyon na kung sino yung namumuno at sino yung tauhan niya, kung ano yung uh, instruction ng pinuno, eh talagang susunod at susunod. Kahit man doon sa mga panahon ni Tatay Digong eh, kung sino yung mga kanyang mga taga sunod doon sa baba ay kailangan sundin kung ano yung mga pag-utos. So normal lang yun. So kahit saan yan, kahit sa mga private sector. Kanya nga lang, eh, ika nga ito ay laban media sa media o kaya sa social media. So dapat eh, hindi tayo nagsasalita pag hindi natin kayang gawin kasi lumalabas kahiya-hiya sa mga taong bayan yan. So ito yung ano announce. So to talagang sabi nga ng announcer, eh uh, pag hindi dumating yung kalaban is panalo na si General Torre. Ayan, pakinggan natin. So ayan ang mga kababayan, nakita natin talagang seryosong seryoso si General Torre sa mga sa ginagawa niya or uh, parang happy lang, ganun, parang relax lang, negative ano. So ganun sana. So masaya talaga sana ito kung uh, pinagbigyan or hindi pinagbigyan kasi si Duterte yung naghamon eh. So dapat siya ang mas starring doon kasi siya yung naghamon. Uh, ang medyo ano nga dapat doon si General Torre. So nabaliktad ngayon ang situation. So sa mga tao, sige, mag-comment kayo kung ano ang masasabi nyo. Marami kasi nag-comment na baliw na, baliw si General Torre, et cetera. Tanda-tanda na, eh, lumalaban pa doon sa kay Duterte. So hindi yun eh, hindi yun ang usapin doon. Kasi ah, siyempre, P N P chief yan, General P N P chief. So ikaw ba naman, eh, pagkaya mo naman, di ba? Katuwaan lang nga eh. Kumbaga, sa, bag-, sa madaling salita, eh, pinagbibigyan niya yung isang uh, sinasabi ng isang tao or gagawin niya yung kung ano yung sinabi niya. So yun yung uh, nakuha ko ditong punto. Kaya pinakikita niya General Torre na hindi siya basta, basta po pwedeng ganu-, ganunin dahil kaya niyang kasahan kung ano yung mga sinasabi para sa kanya o laban sa kanya. So kaya para sa akin, napakasaya sana nito dahil nga eh, lumalabas sports ito. So yun po no ang ating reaction. So si Kuya Isko Official po ay hindi basta-basta nag-upload lang ng kung anong video. So dito sa ating mga video is ginagawa natin ng sagot or uh, komento yung ating mga pinapalabas dito. So bilang isang mamamayan ng Pilipino, sabi nga ni General Torre is malaya tayong magpahayag sa ating mga saloobin, sa ating damdamin or sa ating isipan kung ano yung ating gustong sabihin. Basta hindi tayo nakakaapak ng kapwa-tao or walang labag sa batas doon sa mga ginagawa natin at sinasabi natin. So muli, Kuya Isko Official, ang ating isang channel, Gwapong Biyahero T V. Pakipuntahan nyo lang sa YouTube, YouTube din, search nyo lang Kuya, tapos space Isko, tapos space Official, puro big letter ang unang letra. So yun yun. So isi-share ko rin to sa ating Facebook at siyempre pag nasa Facebook hindi kayo basta makapunta sa YouTube, kaya kailangan exit kayo sa Facebook, punta kayo sa YouTube. Paki-like, then share ng mga video at siyempre sana paki-subscribe. So thank you very much sa mga video natin na nag-viral. So mabuhay po ang lahat. Mabuhay ang P N P. Siyempre, mabuhay tayong lahat mga Pilipino.
One, two, three, come on!